Nangyari sa'yo, boss?
May aso eh.
Ah, may aso.
Eh, tumigil ako. Alam, hindi ko tumigil. Ako madadali.
Dalawa kayo?
Aso? Oo, pinangingatan ko eh. Ako ang tatakbo pag hindi ko tumigil.
Oo, sir. Eh, bigla kasi yung puti eh. Nagulat ako eh. Sir, sure ka, sir, ah? Wala tayong ano.
Lagyan na ng ano.
Yung aso, wala din malaki yung sa likod natin.
Eh,
Yeah, pasensya na, sir, ha?
Sige,
Malakas pa naman.
Kaya mahirap sa mga asong nakabitaw eh. Ingat, ingat, ingat. Ingat, ingat, boss. Ah, ingat, ingat. Yun yung ano, yun yung sobrang hirap dito sa atin, guys. Kahit saan ka pumunta dito sa atin, sa Pilipinas, hindi talaga nawawala yung mga nakabitaw na aso. Kahit yung mga nasa iskinita lang or mga nasa maliliit na street, talagang meron talagang mga aso. Ako ilang beses ko na rin na-experience yan nung naka-radar pa ako. Kaya dapat talaga yung mga ano, yung mga aso nakatali. Kasi buti na nga lang yun, medyo mabagal pa yung takbo nun eh. Kasi kung mabilis yun, malamang sa malamang, hindi lang yun ang aabutin ni sir. Tapos, ano pa, buti ka mo walang nakasunod na ano, malaking sasakyan o kaya truck. Kasi kung may nakasunod, napakadelikado guys, kasi Pwede siyang mabangga lalo kung medyo mabilis yung nakasunod. Pwede siyang masagasaan pagkatumba niya eh. Nang dahil lang sa asong nakabitaw. 'Di ba? Yung aso na yun kaya nakabitaw yun, ibig sabihin, hindi masyadong ano, wala masyadong pakialam yung may-ari doon. Nasa highway pa. Kung masagasaan yun o hindi, ganun lang ka ano yung ano, ganun lang yung care. Ganun lang yung pakialam ng may-ari. Samantalang yung buhay ng tao, isipin mo yun kung may nakasunod dun kay kuya na truck, hindi siya napansin na natumba na siya dahil nakabangga siya ng aso. Wala na, kawawa naman yun. Kawawa naman yung mga rider. Di ba? Kaya sa mga ano, sa mga may aso, siguro mas okay siguro para naman ano, hindi tayo nakaka-abala ng tao. Hindi nakakadisgrasya yung aso natin. Siguro mas okay kung hindi natin kayang ikulong, itali na lang natin. Lalo yung mga ganitong ano, lalo yung mga ganitong highway. Kasi hindi mo maiiwasan, lalo na pag ganitong oras, madaling araw. Mas medyo mabibilis magpatakbo yung mga sasakyan, mga rider. Kasi ano eh, walang traffic, wala pa kasi masyadong sasakyan na pag ganun, 'di ba? Biglang tatawid yung aso, biglang tatakbo sa kalsada, wala na, kawawa naman. Bukod sa gagastos na yung ano, yung rider, nasaktan pa, 'di ba? Buti nga ganun lang yung inabot eh, hindi nasugatan ng malala, hindi nabalian, 'di ba? Malupit nun kung nasugatan ng malala tapos nabalian. Malaking gastos 'yun. Wala silang masisingil doon, wala silang masisisi. Kasi parang self-accident yung nangyari. Aso lang yung dahilan, 'di ba?